Pera na naman ng taong bayan yan. O ako, magtatanong ako. Pera ba ng taong bayan yan? Dahil yan po, tanong din ng isang kongresista. Bakit nyo gagamitin ang pera ng taong bayan para isulong ang inyong gahaman sa kapangyarihan? Bayan yan. O ako, magtatanong ako.
Hinimok ng dating tagapagsalita ng Palasyo ang Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B na imbestigahan ang T V commercial na nagsusulong sa pagbabago ng saligang batas. Nais malaman ni Attorney Harry Roque kung sino ang nasa likod nito at kung naayon ba ito sa batas.
Ngayon, ito na naman ang People's Initiative na nagmumula sa Kongreso na alam nating napakamahal. Alam niyo ba kagabi, prime time, nanonood ako ng balita, abay may advertisement, may advertisement na para sa charter change. Wow.
Oo nga.
Oo nga, ano ba yan? Mm. Sino nagbayad niyan? Mm. Dapat po alamin po yan ng M T R C B. Dahil hindi ko po alam kung yan ay pinapayagan, nagagastusan para sa charter change at hindi nagpapakilala kung sino ang nasa likod nito. Ang tanong, sino nga ba ho ang gumagastos para dito sa initiative nito? Pinaghandaan po ito na patunay na ito ay bribe initiative at hindi po nanggaling sa taong bayan.
Magugunita na sinabi rin ni Lagman na bibigyan umano ng isandaang piso ang bawat individual na lalagda sa petisyon para sa People's Initiative.
Nagpapakita na talagang sila-sila lang sa Kongreso ang nagnanais na magkaroon ng bribe initiative. O malinaw po yan ha.
Sa kabilang banda, naniniwala si Roque na matalino na ang publiko at hindi na ito magpapaloko pang ipagbili ang kanilang lagda para sa isinusulong na People's Initiative para sa Cha Cha.
Pera na naman ng taong bayan yan. O ako, magtatanong ako.
Hinimok ng dating tagapagsalita ng Palasyo ang Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B na imbestigahan ang T V commercial na nagsusulong sa pagbabago ng saligang batas. Nais malaman ni Attorney Harry Roque kung sino ang nasa likod nito at kung naayon ba ito sa batas.
Ang tanong, sino nga ba ho ang gumagastos para dito sa initiative nito? Eh hindi pa nga po malinaw kung bakit ang Kongreso ay merong liquidation by certification na talaga naman pong sadyang sila lang sa lahat ng branch of government ang may ganyang polisiya. Ngayon, ito na naman ang People's Initiative na nagmumula sa Kongreso na alam nating napakamahal. Alam niyo ba kagabi, prime time, nanonood ako ng balita, abay may advertisement, may advertisement na para sa charter change. Wow.
Oo nga.
Oo nga, ano ba yan? Mm. Sino nagbayad niyan? Mm. Dapat po alamin po yan ng M T R C B. Dahil hindi ko po alam kung yan ay pinapayagan, nagagastusan para sa charter change at hindi nagpapakilala kung sino ang nasa likod nito.
Tanong pa ni Roque.
Pera na naman ng taong bayan yan. O ako, magtatanong ako.
Pera ba ng taong bayan yan? Dahil yan po, tanong din ng isang kongresista. Bakit nyo gagamitin ang pera ng taong bayan para isulong ang inyong gahaman sa kapangyarihan?
Samantala, naniniwala si Roque na pinaghandaan ang pagsusulong ng People's Initiative para sa pag-amyenda ng saligang batas.
Po masasabi po ninyo?
Sang-ayon po sa mga nabanggit ni uh, Congressman Edcel Lagman, mukhang merong evident premeditation. Pinaghandaan po ito na patunay na ito ay bribe initiative at hindi po nanggaling sa taong bayan. Abay, pati pala sa budget, linagyan na ng budget para dito sa referendum. Eh samantalang hindi naman hiningi ng COMELEC yan. Nagpapakita na talagang sila-sila lang sa Kongreso ang nagnanais na magkaroon ng bribe initiative. O malinaw po yan ha. Dahil ang galing na mismo sa chairman ng COMELEC, di nila hiningi ang pondo na yan para sa referendum at plebisito. Pero pinaghandaan talaga nila.
Ayon na rin kay Albay second District Representative Edcel Lagman, dinagdagan ng labindalawang bilyong piso ang budget ng Commission on Elections ngayong taon para sa conduct and supervision of elections, referenda, recall votes at plebiscites batay sa ipinasang twenty twenty-four national budget. Ayon pa sa mambabatas, walang hinihinging dagdag pondo ang COMELEC para sa nasabing mga aktibidad kabilang ang pagsasagawa ng plebisito para sa Chacha. Magugunita na sinabi rin ni Lagman na bibigyan umano ng isandaang piso ang bawat individual na lalagda sa petisyon para sa People's Initiative. Sa kabilang banda, naniniwala si Roque na matalino na ang publiko at hindi na ito magpapaloko pang ipagbili ang kanilang lagda para sa isinusulong na People's Initiative para sa Chacha.